Hello, good morning, good morning. Narito po tayo sa Coriza Station po tayo dito po sa may Santa Mesa. Ayan. Going po tayo ng uh, Marikina po. Bali sa Marikina po, sa Katipunan po tayo bababa. Then mag-jeep na lang po tayo. Kaya ang oras po ay ten thirty-five. Hindi pa po ako kumakain pero kakain na po tayo sa bangko doon. Tapos bibili na rin tayo ng panghapunan natin. Kaya ito nga po, Kamamang T V, uh, Guardians Family. Ayan. Kita-kits tayo doon sa uh, Marikina Sports Center. Ayan. Kaya ito nga po, uh, padating yung galing ng Marikina, papuntang, ayan po, papuntang United Nations, ayan, papuntang Supreme Court, ito nga po, papuntang Central, ayan, doon sa kabila. Sasakyan po natin ay yung galing po ng Central, ayan. Kaya ito nga po, Kamamang T V, ayan nga po, ang haba po ng tren, ano po, ayan. Ayan. Kaya ito, uh, wala pa na, andyan na rin po, parating na rin po yung ating
Train bound to Antipolo Station, paparating na po.
Parating na po yung ating sasakyan. Ito na po.
Pa-double check po yung mga dala po natin.